Things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
Ayan mga lodi, may butas yung tubo ng tubig ko dun sa labas. Kailangan natin repairin ngayon. Kaya naghanda tayo ng ano. Siyempre, lagaring baka, no? Tapos yung pangano natin sa tubo. Ayan, mga gamit natin, dali natin. Pampatay ng tubig. Siyempre yung tubo. Papalitan ko yung tubo ng tubig. Ayan. Kailangan natin palitan. Gawa ng matagal na, pumutok. Sa init na siguro yun. Ayan, let's go. Ay, ay mainit. Magtataklob tayo ng muka. Ah, para hindi tayo ma, ano, masunog. Di ba? Ayan. Let's go. I-repair ko na hindi na tumatagas. Ayan. Tapos, nandito yung isa, yung dugtungan niya. Ayan. Ayan. Dito ko dinugtong. Ayan, hindi na rin tumatagas. Kasi gawa ng inaano ko to, gawa nung nakaraan, napabayaan, umabot ng seven thousand yung bill ko sa tubig. Grabe. Para kami may swimming pool. Ayan. Pahinga muna tayo mga idolo. Gawa ng tapos na natin repairin yung tubo ng tubig natin. Tapos magtatanghalian na. Ayan. Maya-maya, ihatid na natin yung mga chikiting ko sa school. Kaya ngayon, pahipahinga muna tayo dito sa lote. Init, grabe. Hirap mag-repair ng tubo pag ano, mag-isa ka lang. Hindi na ako naggumaga, umaano ng nag-aarkila ng gagawa kasi marunong naman ako sa tubo. Hindi ako na lang gumagawa kaysa gumastos ka pa, di ba? Magkano rin pa-repair ng tubo? Ah, abot na siguro pag yung kumuha ka na magre-repair, siguro mga three hundred, ayan. Ilang oras lang yun. Kaya ang ginagawa ko, ako na lang nagre-repair.
Kahit medyo mahirap, kailangan kayanin. <laughs> Kaya lagi nasisira yung tubo ng tubig namin dito kasi ano, yung tubo ng tubig namin dito, ang layo pa. Doon pa, sa labasan. Kaya mahaba yung tubo ng tubig namin dito. Pag halimbawa, yung sobrang tagal na, nainit ulan, minsan yung tubo pumuputok. Kaya yun, sa lakas na siguro ng pressure ng Manila Water. Kaya na, minsan, ayan, tumatagas doon. Kaya ginagawa ko, nire-repair ko na lang.